Magandang umaga po. Tayo po'y muling gagawa ng live video at sana naman eh inyo itong pakinggan, panuorin at paniwalaan. <laughs> Ay na. Minsan no, tinatamad na talaga akong gumawa ng video eh. Uh, wala namang ganong nanonood. At isa pa, parang, para bang kasiraan na nila pag ako'y <laughs> kanilang panonoodin. So, tayo naman ay nagbibigay lang ng magandang, sabihin na natin, magandang uh, maaring payo o maaring uh, tulong. Marami pong ano eh, marami pong tayong ano eh, marami ko tayong gustong i-suggest sa mga nangyayari ko sa ating bansa ngayon, no? Hindi lang mo sa ating bansa, kundi sa buong mundo. So, alam ko po lahat kayo ngayon eh, lahat ngayon ng <laughs> nag-YouTube eh. Nanonood sa YouTube pala eh, uh, ang pinapanood eh, yung yung bang dalawang <laughs> ano, yung yung pagtatalo ng T V J, yung uh, ako ay legit Dabarkad ah. <laughs> Ako ay matagal ng follower ng Eat Bulaga ni, ni Tito Vic and Joey. At natutuwa ako manood doon eh. Uh, yun ang pinagkakabala ng mga tao ngayon eh. Gustong gusto nilang manood ng mga mga vlogger na siraan na siraan. Okay, ah, uh, ang ating pong ngayong ano, ang ating pong title ng ating pong gagawing ano, vlog ay nasa ibang planeta na ba tayo? So, tingnan kung makikita niyo po yung attire ko, no, pang ibang planeta yata ito. <laughs> Paano ako eh? Pa, ano ba to? Pa, pabisikleta. Pero <laughs> kumukulog sa labas eh. Kaya, kaya siguro eh, dito muna tayo. Mamaya-maya na kung, kung hindi umulan, saka ako magbibisikleta. Ito kasi attire ko pag nagbibisikleta ako eh. Uh, <laughs> okay, uh, nandito na po tayo, no? Nasa ibang planeta na ba tayo? Okay, narinig ko sa isang announcer sa radyo, nagtatanong siya kung nasa ibang planeta na daw ba tayo. Bakit daw biglang iinit at biglang uulan? Ngayon lang daw niya naranasan ang ganitong sitwasyon sa tanang buhay niya.
Bata pa itong announcer, baka anak ko na lang siya. Kaya iilang panahon pa lang ang nararanasan niya o iilang sitwasyon pa lang ang nararanasan niya. Ako ay double senior na. Lagpas na ako ng seventy. Pero ngayon lang ako nakaranas ng bagyong halos buong Pilipinas na ang sinakop. Katunayan ng tunay na pagbabago ng klima o climate change. Alam ba ninyo na eighteen hundred pa lang ay meron ng tinatawag na climate change? Pero nung panahon yon, wala sa isipan ng mga scientista na magkakaroon ng global warming o pag-init ng klima sa mundo. Kasi siyempre, konti pa mga plant noon, konti pa yung mga sasakyan. Sa ating panahon ngayon, lahat ng bansa ay tinuturo ang climate change sa mga nangyayaring mga kalamidad, kaya ito daw ang dapat ayusin at bigyan ng pansin. Ang global warming ay kanilang isinasantabi at hindi mag-isip kung paano ito mapipigilan. Ito po ang parteng nakakalungkot. Kung kami ay paniniwalaan, dalawang bagay lang ang dapat natin tutukan. Kung gusto niyong mawala ang climate, ang global warming, ano? Uh, siguro kung mag-umpisa tayo, uh, gagayahin tayo ng ibang bansa, malaking bagay po ito. Uh, number one, iwasan paggamit ng chemical fertilizer na bukod sa sumisira ng kalusugan ng mga nilalang, malakas pa itong sumira ng kalikasan. Kailangan sa panahong ito, organic fertilizer na lang ang dapat nating gamitin. Tutukan na din ang batas na R A nine zero zero three, isang batas na dalawang dekada na nagawa pero hanggang sa ngayon ay hindi pa ganap na pinatutupad. Maraming recycling, recycling sila sinasabi pero wala rin yun eh. <clears throat> Kung tutulungan ako ng mga mabubuting nilalang na buuin muli ang ating kooperatiba na nahinto ng pandemya, aming ituturo ang mga bagay na isang daang porsyento na makakatulong upang mabawasan ang dalawang bagay na nakasulat sa itaas. Okay, the Greatest Environmentalist Producers Cooperative. Yan ho ang aking sinulat, no? Ang mga problema pa natin tungkol sa pagtatanim ng puno ay siguro bago natin maparami ulit ang puno natin eh, para makatulong sa na huwag magbaha eh, gagamit pa tayo ng fifty to one hundred years. So, baka wala na rin tayo, no? Uh, mahirap na yun eh. Hindi na natin, sabihin natin, sige, nagtatanim tayong puno, nagtatanim tayong puno. Pero, pinababayaan naman natin eh. Eh, tatanim tayo tapos iiwanan natin. Hindi ganun naman tama. Hindi ganun ang tamang pagtatanim ng puno.
Tsaka, yung isa pa, yung, yung sa dami ng coal plant natin, sa dami ng sabihin na nating sasakyan na nagbubuga ng methane at nitrous oxide, eh, meron din kaming paraan dyan, pero medyo magastos yan eh. So, unahin muna natin itong ano, itong munang dalawa, uh, yung organic fertilizer, saka yung R A nine zero zero three. Atin po isusunod yung R A nine zero zero three sa ating ano, sa ating vlog. Sana po naman ano, sana po naman na uh, sabihin na natin na paniwalaan nyo naman kami. <laughs> Nagmamaka. Paniwalaan nyo naman kami. Gawin na natin ano, gawin na natin. Teka. Bakit ba tinatanggal ko tong aking uh, sabihin na natin na uh, kung, kung hindi nyo kami paniniwalaan at babaliwalain nyo lang ho yung ating mga nirerekomenda, hanggang sa tamad din na lang ako, no? Tamad na ako kasi matandaan tayo, no? At uh, siguro, sabi ko nga, pag itong taon na to ay wala pa rin hong pangyayari na makakatulong tayo sa ating kalikasan at maging sa kalusugan ng nilalang, ay siguro mm, titigilan ko na rin to. At next year, uh, kung hindi man ako pumunta ng Amerika o ng Canada, ay magtatanim na lang ako ng mga organic fertilizer, mag-aalaga ng mga hayop na, na organic, at uh, doon ko na lang siguro ubusin ang buhay ko kaysa hanggang ngayon na patuloy na patuloy simula noong year two thousand na naghahangad na magawa ang mga produktong aking, ay mga proyektong aking naisip, pero wala eh. Ano pa rin eh. Kahit na yung mga kaibigan mo, kahit na yung malalapit sa'yo, sisirain at sisirain ka. So, siguro, gano'n naman ang buhay ng tao ngayon eh. Uh, manira na manira para sila ang umasenso. <laughs> Para kaya asenso, karma yung mangyayari sa inyo nun. Okay, uh, maraming maraming po salamat sa inyo. Sa inyong mga bagay, ano pa, oh, maliit pa yung ating video, konti pa yung oras. Uh, siguro, akin na lang hihilingin sa inyo, no? Uh, mag-subscribe po kayo sa aking channel. At uh, kahit huwag nyo nang ano yung ano, kahit na huwag nyo nang, ano ba yun, yung notification bell na yun, eh, kahit na wala na yun, basta yung subscription lang. Uh, pindutin nyo lang po yung, yung dito, kasama yung mga dito sa gilid ko. Ewan ko ba't wala ngayon dito. Ah, siguro <laughs> pa makikita. O kaya pindutin nyo yung subscribe.
Sa baba ng video at makiisa ho kayo sa akin, makiisa ho kayo sa akin sa pagtulong sa ating kalikasan at pagtulong sa kalusugan ng mamamayan Pilipina, Pilipino, ng ating mga kababayan Pilipino. So maraming maraming po salamat sa inyo, no? At uh, God bless po sa inyo lahat.